Hello again, madams and sirs. It's me, Miss Q Q, and <laughs> mag-unbox or mag-unpack ulit tayo ng um, orders from Shein. So, ito yung pangalawa. And, ayun, ito, may date. Yung January fifteenth, two thousand twenty-four. Yan. Tingnan niyo po. Talagang, nakikita niyo po ba? Ito, oh. January fifteenth, two thousand twenty-four. January ko pa sila na-order pero ngayon ko lang sila bubuksan. Yan. <laughs> Buksan na natin.
Sabi ko sa inyo, matagal ko na ito na-order eh. Actually, marami pa akong in-order from Shein na hindi ko pa nabubuksan. Nagre-review-review lang ako pero ito to hindi ko pa nabubuksan. Ayan, ito na ulit yung return um, slip. Ito. Nababasa pa siya. Ayan, ito yung return process and instructions kung isusoli nyo. Ayan. Okay, so leggings ulit to and um, drawstrings or parang parang parka jacket. Ayan. Wala, super alikabok na sila. At sa inyo, hindi ko pa ito nabubuksan. Ayan, so, ito muna unahin natin. So, dalawang leggings ulit to, pero same lang yung style or yung itsura niya. Okay. Ayan. Ay, malambot yung tela niya. Para siyang, parang mas okay yung nabuksan ko kanina. Ayan. Parang maluwag sa akin to ah. two X L. Ayan, same lang po sila. Ayan. two X L. Okay. So again, kaya ko sila talagang naisipan ng buksan dahil kailangan ko na silang magamit dahil sobrang maulan ngayon, araw-araw umuulan from uh, September one ng gabi hanggang ngayon September four nag-uulan pa rin. So ito lang kasi yung parang kailangan kong suotin kasi mabilis matuyo pag nabasa. So yun. And um, sana kasya sa akin dahil feeling ko ang laki, ang luwang. Feeling ko lang naman, pero feeling ko naman kasya. But anyways, um, mahabang blouse naman yung sinusuot ko. So, siguro hindi na to gaano halata pag nasuot. Pero hindi naman ako sure kung talagang malaki masyado. But, uh, we'll see. Let's see. One of these days na suot-suot ko, papakita ko sa inyo. Okay? Um, itatry on ko sila uh, after kong malabhan.
Or sa mismong araw na gagamitin ko na. Okay? And buksan natin yung pangalawa, yung mga jacket. Wait lang. Alright, so buksan na natin. So, dalawa ulit to, pero pareho lang sila ang style. Dalawa lang yung binili ko. Ganun kasi ako, mahilig akong bumili ng dalawa na parehong design or pareho ng color. Ayan. Ala, parang ang laki na naman ito. Okay, two X L to. Saan ka na? Ayan. I know, three X L pala yung na-order ko. Bakit three X L? three X L. Ayan, kasi ito yung isa. Wala, napakalaki. three X L din ba to? Kita mo, sabi ko sa inyo, hindi ko chinecheck agad eh pagka nag-order ako. three X L nga. Hindi si Shein ang nagkamali nito. Ako sigurado ko. Anyways, mamaya papakita ko naman sa inyo yung, uh, yung mga items na to from um, Shein app. three X L talaga to. Sigurado ako. Yun ang na-order ko. At hindi sila nagkamali. Ang laki. Pero feeling ko parang tama lang naman sa akin. Eh, jacket naman to, so okay lang kung malaki. Pero parang feeling ko lang, sakto lang. Or what not. So, let's see. Alright, so dalawa sila. Okay, and lalaban ko na sila para maisuot ko na. Okay, and makikita niyo yun. One of these days, itatry on ko sila. Or sa actual uh, day na suot-suot ko na sila pag papasok na ako sa work. Alright? And uh, sana lang magkasya dahil hindi na natin to maisusole kahit meron pa tayong return form dahil um, overdue na. Ang alam ko lang kasi up to uh, ninety days. So, three months lang yung palugit nila kung magsusoli kayo ng items sa Shein. And depende pa yun kung nakasale yung item, hindi na yun pwedeng isoli dahil all sales are final kapag ka um, on sale or yung item is naka-sale. So, hindi na tayo sure doon. Sigurado, panigurado, hindi na sila pwedeng isoli. And uh, that's it from me uh, today, madams and sirs, and thank you for watching. Bye for now. Bye-bye!